Pag ganito po ba ang dining, malapit po sa door ang mirror, okay lang po ba? So may pinakitang picture yung nagtanong sa atin, mga kapakbet. Ang dining table nila ay nakatapat sa salamin at nakikita ito outside the house. Pero malas ba ang ganitong posisyon? Mirrors have doubling effects, meaning dinidoble nito kung ano ang nakatapat sa harapan nito. Kaya when it comes to feng shui, napaka-crucial ng pwesto ng salamin ng bahay dahil may posibilidad na madodoble mo ang negative energy ng bahay. The table represents the prosperity. Kaya naman, maswerte kapag may nakatapat na salamin sa lamesa ninyo sa bahay. This denotes na your prosperity will double. Your foods will be plenty. Kaya naman, kung wala ka pang salamin sa lamesa ninyo, pwede ka na maglagay. Pero based sa picture, since nakikita mula sa labas ng bahay ang dining table, pwede kang maglagay ng blinds. Si client dito, mga kapakbet, to avoid the leaking of prosperity. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.